Ulitin mo sa harap ko. Huwag yung nagtatago ka dyan, tapang-tapang mo pag nasa Kongreso ka eh. Dan Fernandez, oh. Sabi niya, ito, verbatim quote to. Maiksi lang po ito. "We are giving you the opportunity. The fastest way." He was addressing my client. Here kasi in aid of legislation kami. But of course, certain lawyers, no, law firm. Siyempre gusto nila mahabang proseso sa korte, di ba? You know that. Because ano yan, may bayad ang lawyers eh, di ba? I want to give Miss Cassandra Lee this Republic Act 6981 para for her to contemplate while she is in our custody. Kasi, basahin mo mabuti to. We are helping you. Huwag kang maniwala sa lawyer mo. I mean, let's face it. They want to prolong your cases. Why? Of course, we know that. Kaya si Attorney Topacio, alam mo naman si Attorney Topacio. So now, it's our time to get even. Can you imagine using the legislative bully pulpit to get even? Pahabain niya ng kaso para makuha niya lahat ng pera mo. That's why I challenged him and I challenge him again. Dan, huwag kang matago, huwag kang magtago dyan sa likod ng parliamentary privilege. Ulitin mo yung sinabi mo rito. Ulitin mo sa harapan ko. Tignan natin kung ano mangyayari. Eh, duwag eh. Ayaw magsalita pag nasa labas, nagtatago doon sa privilege niya. Oh, I challenge him again. Dan, harapan. Sige, sabihin mo sa harap ko yan. Huwag ka namang matakot sa akin, ang liit-liit ko. Ulitin mo sa harap ko. Huwag yung nagtatago ka dyan, tapang-tapang mo pag nasa Kongreso ka eh.